Ay, oh, wala na akong bukol. Konting-konti na lang, oh. Ay, thank you, Lord. I love you po.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi na raw kailangan mag-loyalty check.
Ang veteran comedian na si Ate Gay ay muling nagbigay ng inspirasyon sa lahat matapos ibahagi ang magandang balita tungkol sa kanyang kalagayan. Matapos lamang ang tatlong araw mula nang sumailalim siya sa radiation therapy, ay agad na napansin ang pagbabago. Lumiit na ang bukol sa kanyang leeg. Isang napakalaking pag-asa ito, lalo na't dati na siyang tinaningan ng doktor dahil sa kanyang karamdaman. Ayon sa kanyang doktor, may stage four cancer si Ate Gay, isang uri ng sakit na tinatawag na mild pallid tumor o mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. Sabi pa nga raw ng doktor, baka hindi na siya abutin ng twenty twenty-six, pero ang sagot ni Ate Gay, lalaban ako kasi gusto ko pang mabuhay ng matagal. At sa kabila ng lahat ng hirap at sakit, nananatiling matatag, masayahin, at puno ng pananampalataya si Ate Gay. Hindi siya sumusuko, at sa halip, ginagamit pa rin niya ang kanyang plataporma para magpasaya at magbigay inspirasyon sa iba.
Ay, oh, wala na akong bukol. Konting-konti na lang, oh. Ay, thank you, Lord. I love you po.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi na raw kailangan mag-loyalty check.